Hello A'TINs, isa na namang tao, I mean isang anak ng malaking tao sa industriya ng pagkanta sa Pilipinas ang bumilib at humanga sa ating S B nineteen. Ito nga ang uh, S B nineteen made a history dahil sila ang first cover ng Billboard Philippines na nag-franchise mula sa Amerika. Ito nga ang kanilang uh, executive producer na si Paolo Valenciano, obviously anak ni Gary Valenciano, ang bumilib at humanga sa S B nineteen dahil sabi niya, O P M phenomenon. Pero dagdag niya, global phenomenon. Marami namang nagsuporta at nagkomento ng mga eighteens sa komento na yan ni uh, Paolo Valenciano sa post ng S B nineteen sa kanilang first cover ng uh, Billboard Philippines na naging online magazine at online newspaper na ngayon ay nasa Pilipinas na. Ang Billboard Philippines ay hindi lang cover ng mga artista, ng mga singer sa Pilipinas, kundi may mga fashion statement din, mga artista life story at iba pa. Kaya naman, suportahan natin ang first time ever na Billboard Philippines.